Bakit nga ba nangyayari ang pagbabago ng kulay ng balahibo ng inyong alaga? Baka meron silang... Hi, Doc Rox here and I am a veterinarian, so pag-usapan natin yan. Meron silang char, normal yan na pagbabago sa inyong alaga, lalo na kung sila ay nasa growing stage. Ang tawag dyan ay coat color change. At mapapansin niyo yan usually sa mga dogs na mahaba yung mga balahibo, lalong-lalo na sa mga Shih Tzu and Pomeranians. Hindi ibig sabihin na nagbago yung kulay nila, eh may sakit sila, eh mahina resistensya nila. Normal yan na pagbabago sa kanila. Commonly, kapag sila ay mga puppies pa lang, mas dark yung color ng fur nila. And then, between 4 to 6 months, habang nasa growing stage sila, tumatanda sila, nagla-light or nagfe-fade yung color ng fur nila. At part yan ng genetics nila. For example, kung meron silang dilution gene, mas nagfe-fade or nagiging silvery yung dating ng mga fur nila habang tumatanda sila. And pwede rin makaapekto yung hormones, age, at yung weather. At yes, kahit stress or yung diet, yung kinakain nila, pwede rin makaapekto sa pagbabago ng fur nila. Pero tandaan nyo, kung bigla ang paglalagas, namumula, nangangate, nagsusugat-sugat, hindi na yan normal. Kailangan nyo silang ipacheck sa inyong veterinarian. Okay? So, ang coat color change ay normal sa mga puppy habang tumatanda sila. So, yun lang. Follow for more vet tips.